May lupa-lupa na rin yan ano.
Oo, yung pinaghukayan.
Ayun. Mga bat, mga graba-graba yan, maganda pang ano yan, pang parking.
Halo nga. Hinalo.
Good morning mga idol. Nandito tayo ngayon, mag-ano tayo, magpapatag tayo ng ano, ng mga binistay. Gusto ko ayusin yung parking namin dito sa parking ng mga motor. Ayan o mga idol. Ayan. Yan, naayos ko yung ating parking ng mga motor. Dito ko muna pinapark sa baba kasi gusto ko maayos dito. Ayan, parking namin dito sa mga motor. Ayan. Ito yung nakalagay dito. Ayan o. Motorcycle parking area. Ayan. Yun o. Oh. Yun. Diba? Dito yung ano, dito yung rampahan. Yan. Dito papasok yan. Kasi may mga naghahakot ng binistay doon, sayang, kaya dito ko muna ipinatatambak mga idol. Ito muna ating gagawin ngayong umaga. Gagawin natin ngayong umaga, papawis ba, papawis. May mga nagpa-practice ngayon sa court ng mga bata. Ayan o.
Hintayin, hintayin lang natin yung naghahakot ng ano, ng binistay. Pagod na rin yun. Dito ko pinalagay, ayan o, para maganda yung ating parking. May lupa-lupa na rin yan, ano.
Oo, yung pinaghukayan.
Ayun. Mga bat, mga graba-graba yan, maganda pang ano yan, pang parking.
Halo nga. Hinalo.
Tabi mo lang yung sako. Ah, okay na, maganda na. Tumataas na ang ating parking.
Ha?
Tumataas na yung parking. Ah, malapit na siyang gumanda ating parking area ng ating mga motor. Ating aayusin ito mga idol. Marami pa.
Wala na, apat na lang.
Apat na lang.
Apat na sako na lang. Apat, apat to eh, karga ko eh.
Oh, tama lang yun doon. Oh. Yan, okay na, matatapos na tayo. Ayan. Kailangan natin kalaykay na to. Let's go mga idol. Patag na naman tayo, patag, patag. Magpapatag na naman tayo.
Basta naman, napatag na. Uh, merong ano, isang hakot na lang ang hinihintay natin. Matatapos na sa maghakot, at least gumanda na ang ating ano, parking area dito ng motor. Ano, ang ganda na. Gumaganda na ang ating parking area ng motor dito. Ganda na sa tingnan. Sige mga idol, Mama Chup Chup, good morning.